Hello mga ka-What I Do, meron tayong uh, video ngayon, i-share natin sa inyo. Ito naman yung gagawin natin ay uh, washing machine. <coughs> Okay. So issue nito ay uh, yung kanyang washing ay i-wash niya ay ragarar, maingay. Sobrang lakas, parang nag-grind sa loob. So uh, binidyo natin kasi kung meron din kayong mga ganitong issue, yun talaga palagi ang goal natin. Binibidyo natin yung lahat ng mga ginagawa natin, tapos i-sinishare natin sa inyo sa pamamagitan na sa YouTube para kung meron kayong ganito ding uh, washing na ganito din sira niya, yung video na to ay magiging ano siya, yung ideal tutorial siya para pwede mo na siyang gawin kung kaya mo lang. Okay? Tapos kung hindi man, at least may idea ka kung ano yung sira. At least hindi ka ma, ano, ma, mapamahal kasi alam mo na yung sira eh. So kung gusto mo rin mag-D I Y, so itong video na to ay malaking tulong para sa sa mga makakapanood. Kaya binidyo natin. Tara, umpisahan natin. Ang uh, issue nito ay maingay, mamaya paparinig natin sa inyo. Ang pangalan niya ay Eureka. Matagal na rin sa kaibigan natin, seven point five uh, kilo. Okay. So Eureka. So twin tub siya, mayroong dryer, dryer, tsaka ito ay washing. So washing lang yung gagawin natin. So pandarin natin. So nasaksak natin. Yan, pakinggan nyo. Yan, rinig nyo yan. Napakaingay, parang may mga nag, minsan iikot siya. So yan. So hindi naman maluwag yung tornilyo nito sa gitna. Ah, higpit yan. Ganyan talaga kasi sira na yung gear niya. Tapos, ito tayo sa likod. Yan, umiikot naman yung makina niya. Kita niyo yan. Yan o. Umiikot. Kita niyo wiggle na yung ano. Yung sa baba niya, wiggle na. Pag hinawakan mo dun sa taas, pag nilagyan mo siya ng, ng mabigat, hindi na. Pero sa baba umiikot. So may gear yan, tawag yan gearbox. So yun yung gagawin natin ngayon. So kailangan natin baklasin. Okay. So yun yung issue ng ating uh, washing na gagawin. So tara, buksan natin.
So una natin gawin, maluwag yung ilaw natin. So may cover dito, tanggalin nyo. May tornilyo lang yan na dalawa. So tapos para ma-release, kailangan mong tanggalin itong, itong tornilyo dito. Isa, dalawa, tatlo, paikot yan. So tapos sa baba, ah, para ma maging free na mamaya, i-release lang. Kunin nyo lang itong belt niya. So madali lang naman tanggalin yung belt, ikotin lang siya tapos ilihis lang siya ng konti doon sa pinaka uh, B, B-type niya na ano, na nilalagay ng pulley. So yun lang, ma-release na siya. So tanggalin lang, tapos mahirap kasi kailangan tanggalin to tapos mai-release, akyat itong portion na to para makuha natin yung gear dun kasi may tornilyo sa ilalim. So okay, so tanggalin natin. So ito na, yung natanggal na natin. Hindi na natin nakita sa inyo yung detalye kasi mahirap siya tanggalin, lalo na itong mga luma. Yung mga tornilyo niya talaga naka ano na, yung kalbo na, tulad nito. Oh. Ano ba yun? Kaya kailangan mo siyang iba-scrape o i-plice. Tulad nito, oh. Kalbo na siya, kaya nahirapan tayo. So ito na yung sira niya, oh. Ito yung pinaka-gear niya. Ito yung pinaka-sira niya, ito. Yung alam nyo kanina yung tumutunog. Ito yung pinakasira niya, tingnan nyo. Wala na siyang ngipin sa loob. Hmm. O yan, wala na siyang ngipin. Ito yung, ito yung sa loob niya. Ito. So medyo ano na rin, oh. Wala na siyang ano masyadong ngipin. Tapos ito, naglulos, nagre-release pa siya. Kaya dito yan, oh. Yan, walang, wala kasing nabibiling ganito lang eh. Buo yung binibinta ng mga sa pwesto. Kaya kailangan natin bumili ng bago. Pero dahil meron tayong, meron tayong surplus dito, yung mga ipon natin. So ito yung pinakasira nung tumunog kanina, narinig nyo. Ito yung pinakasira niya, yung gearbox. Ngayon, meron tayong surplus, meron tayo ditong bag, ano din, hindi pa naman gamit, bago pa to. Ay, may mga tinanggal tayo sa mga nagbubuti bakal. So bago pa, oh, hindi pa siya gamit. Dahil, dahil yun ang pinagtanggalan natin na butas. Kaya binaklas ko at saka ayun, tamang-tama. Ang problema natin dito, yung pinaka nilalagay ng pulley ay mas, kita nyo yan, mas malaki itong bago. Ito mas maliit. So doon na nga tayo mag, doon na tayo magkakaroon ng adjustment. So madali lang naman yan. Ito kasi mahal ito pag binili.
Siguro mga nasa seven hundred na siya ngayon. Dati mura lang to eh. Pero dati pa yon. So mga more or less mga seven hundred itong gearbox. So ang ikakabit natin to, ang ibibili na lang natin ito. Kasi itong i-adjust na lang tayo dito. Yung size niya ay ano eh. six, six, ayan o. six four five E. Kaya mag-a-adjust tayo ng ilang centimeter dito. Pero ito mura lang kasi to, yung belt. Ito nasa one hundred twenty lang to eh. Kaya ilalagay natin itong ating gearbox. Dahil malaki ang ganito niya. So ang gagawin natin ay bibilihan natin ng ganito. So mura lang to kasi instead ito yung bibili natin. Ah, seven hundred plus, seven fifty. Hindi ko lang alam ngayon kung tumaas pa. Kaysa ito lang bibili natin ay one hundred twenty, one hundred o one fifty lang. Pinakamahal na po yun. So dito po yung nakalagay. Yan yung pinaka ano, tinumba natin. Kasi hindi talaga siya ano, kailangan mo tumbahin. So ito. Yun. Yung kailangan rubber nakalagay. Ang rubber kailangan nakalagay. Kasi maglilik yan eh. Pero doble naman niya, meron dito. Ito napaka ano naman to. So ilalagay na natin. Tapos i-adjust natin. Swak naman siya. I-adjust lang natin yung ano, yung belt. Okay, susubukan natin mamaya kung kakayanin. Kung hindi, bibili tayo ng panibagong belt. Tara, tuloy natin.